Ayan, magandang tanghali po mga katropa. Bali, manguhuli po tayo ng tamala ngayon. Si Otto yung kasama natin mga katropa, nandun. Nandito po tayo sa Pamuluton Island. Ayan, ayan din natin kasama si Jonathan. Nandun sa lugar ng misis niya. Nakipista. At saka si Kabulbul, di rin sumama. Toy, akin na yung pana. Sana makahuli tayo. Ayan, masipag yan. Sakto, wala nang klase sila. Sumama sa atin. Ayan o. Naglalabas siya ng tubig. Oh. Saringlit camera o toy. Da. So, wala. Kalawit ito nagpipit niya. Masintro it. Masintro iya. Ayan, tinuturuan natin si Utoy mag-video. So, wala ito. Mm. Okay. Naku. Sayang. Babalikan na lang natin yan. Lalabas pa yan mamaya mga katropa.
Kuan ikaran tamala.
Hindi. Yan. Yun pa oh. Dalawa. Sana matamaan na. Halak ka. Wala na naman mga katropa.
Yada man dida ma.
Yan yung isa oh.
Kala ika ma ita siya mga ita anda mata. Yo odun.
Maliit. Maliit yan. Dalawang tira na ah. Sana mahuli na natin.
Hmm.
Ayun.
Ito yung panungkit natin.
Mm. Mm. Mm.
Ayan o. Oh. <laughs> Huli. Masarap to adobo mga tropa, malambot lang to. Di tulad ng malalaking pugita na matigas. Ito malambot lang. Okay. Tara. Oh. Ayan mga katropa oh.
Kaapat na yan.
Pangapat na yan. Sana makakuha natin. Didi, didi, kuya, didi. Hmm. Dito, dito. Yun. Hindi na maamba. Wala yata kuya.
Waray. Yada kay.
Wala ba? Ay, adi.
Yada it.
Akay, tanggal.
Bae.
Sayang.
Sayang ang laki.
Tatlo na yung sayang natin. Maghanap ulit tayo. <laughs> Panglimang tamala. Sana mahuli na natin to. Nakailang sablay na tayo.
Ika.
Ay, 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 ay. Ya, ya, kuya. Ito.
Ayun, tinamaan yun. Paano? Ah, tatanggal na naman yata. Tanggal na naman. Wah, tanggal na naman mga katropa. Oh, sayang na naman. Wala kuya. Tara. <laughs> Mga katropa, di na nabidyoan yung pagpana.
Ayaw na la i-check pag
Di makuha sa kalawit. Di naman mahuhukay ito. Ayan.
Ayan.
Okay. <laughs>
Dalawa na.
Nakadalawa na mga katropa. Oh. Talaga sa mata oh, tinamaan. Ayan, dalawa na. Iulam na si kuya. Oh kuya. Ayos. <laughs> Dami natin sablay ah.
Uh-huh.
Pang ilan na yun? Pang ilang tamala yung kuya?
Ang sablay?
Hmm, sablay.
Apat.
Ayan. Pakita. Ayan, dalawang tamala na. Anong masasabi mo? Jackpot.
Jackpot.
<laughs> Hindi pa jackpot dahil maraming sablay. Ya kuya, ya. Panain natin. Ayan, ayan, ayan. Oh. Aroy, tanggal na naman. Sayang.
Sayang.
<laughs> Lang lima.
<laughs> Aray.
Lima sa balay.
Ang daming sablay.
Siya na
Oh, butas ng tamala oh.
Siya nga nito napigyan sa isip Hindi.
Kaso di pa sila lumalabas. Yan oh. Oh, mga butas ng tamala yan. Tara. Kita ako. Doon tayo sa kabila. Dida light anak, dida.
Ito mga ning nakita tayo. Ang laki. Oh! Ang laki!
Oh. <laughs>
Ang sarap.
Ah, pang-ulam mo to.
Jadi ito akong naguti ay.
Oh, kuya. Yan. Hala, tingin. Ah. Laki ng butas mga katropa oh. Butas ng alimango.
Nadit sulod.
Malaki. Malaki yan.
Nadit sulod. Ba?
May laman yan oh. Dito yan sa baybayin ng Pamulutan Island mga katropa. Bumalik tayo. Dito tayo dadaan. Maghahanap tayo dyan. Puta, ang daming butas dito boy. Oh kuya.
Ala buko. Ha?
Oh. Yung mga hinukay niya oh.
Ano pala eh?
Lalim. Tagos niya dito. Yung mga kinainan. Oh, grabe. Tara.
Malili.
Oo nga, ang daming butas. Yung pa, medyo luma na to. Oh, luma na yung pinaghukayan. Sobrang init mga katropa.
Yan o. Pamuluton Island. Si Kuya. Yan, may mga batuhan na dyan. Dito may mga buhangin pa oh. Nakalabas na kuya, nakalabas.
Ito.
Yeah. Ay, hindi, hindi.
Pakakikawasin na.
Gawas na. Mm.
Ito mga katrops. Katropa.
Okay. Ayan, nakadagdag na.
Okay. Nakadagdag na. Hmm.
Oh. <laughs> Ayan mga katropa, may nakita tayo agad oh. Labas na, labas. Hmm, dili kuya. Dili. Labas na sa butas. Oh. Kumukulog. Oh. Oh, tanggal. Oh, napadagdag tayo. Nakalima na tayo ah. Nakalima na tayo, kuya. Ayan, makakaulam na. Oh. <laughs>
Nautod.
Oh. Sana di umulan. Mm, mm, kuya. No. Ayan mga katropa. Bali uuwi na kami, baka umulan oh. Sayang, ang lapad pa ng hibas. Nangingitim yung kalangitan. Delikado dahil sobrang init pagkatapos biglang uulan. Ayan kuya, paalam ka na.
Bye.
Maraming salamat niya pala sa panunood mga katropa sa inyong lahat. Bali, magkita-kita na lang po tayo sa susunod na upload. Di man tayo sunerte, pero ayan, makakaulam pa rin. Ang daming sablay. Ilan yung sablay natin ngayon kung nahuli sana lahat. Ayun, sulit na pang-ulam yun. Ayan, bye bye mga katropa.